Hindi na paabutin pa ng Golden State Warriors na maging free agent si Jimmy Butler at kanilang susubukan na kunin ito sa pamamagitan ng pagtitrade. Yes mga idol, ito'y marahil hindi na makakaya ng Golden State Warriors na bigyan ng max contract si Jimmy Butler kung ito'y pumasok na sa free agency. Sa ngayon, ang trade ang pinaka the best na solusyon dito. Yun ang tanging daan para makuha lang siya papuntahin sa kanila sa Warriors. Marahil hindi na bago itong pangalan ni Jimmy Butler sa Golden State Warriors. Noong nakaraang buwan natapos na to. Subalit ngayon, ayon mismo kay Sam Amick ng The Athletic, ito'y nabuhay muli at tumawag na ang Warriors sa Miami Heat sa mga nakaraang buwan. Nagkaroon ng lamat ang relasyon ni Jimmy Butler at ng Miami Heat mga idol, at ayon pa sa kanya, tatapusin na muna niya ang kanyang kontrata at magkakaalaman na lang kung ano ang susunod na mangyayari. Siguradong maraming kupunan ang maghahabol kay Jimmy Butler kung ito'y papasok na sa free agency sapagkat siya ay isang magaling na manlalaro at malaking addition, malaking improvement siya kapag nagkataon sa mga contender na kupunan. Yung Sixers nga noon ay kanilang gagawin ng lahat para makuha lang siya. Subalit si Paul George ang kanilang nakuha instead kay Jimmy Butler. Malaki yung kanilang pagsisisi ng kanilang pinakawalan si Butler noon. Ngayon sa Golden State, itong si Butler ang kanilang pinaka the best na shot para i-partner kay Stephen Curry. Gayunpaman mga idol, ating aabangan ang susunod pa na mga istorya at ito'y patuloy nating babantayan. Tumutok ka lang dito. Samantala, parang trying hard na sa ngayon si Isaiah Thomas sa kanyang N B A career sapagkat nais pa niyang maglaro ng at least mga tatlong taon sa N B A at tiwala pa rin siya sa kanyang sarili na kanya pa rin niyang mag-perform at a high level. Oo, hindi natin ipagkakait yan sa kanya na siya isang magaling na manlalaro, magaling na point guard. Subalit marami na sa ngayon mga batang point guard ang nasa N B A. Hindi naman po pwedeng bigyan siya ng long-term contract dahil siya isang veterano. Hindi naman siya pang second option dahil sa ngayon pang-apat na option na lamang siya. Higit sa lahat, hindi lang naman siya yung nag-iisang veteranong gustong makabalik sa N B A dahil sa ngayon marami-rami. Nandyan si John Wall, sina Covington, Oladipo at marami pang iba. Pumanaw na ang tatay ni Andrew Wiggins na si Mitchell Wiggins, six-year N B A veteran, twenty-year professional basketball player. Siya ay pumanaw sa edad na sixty-four years old sa iba't ibang health issues mga idol. Sa mga nagdaang season, si Andrew Wiggins ay lumiliban sa mga laban sa Golden State para atupagin ang kanyang ama. Siya ay humihingi ng privacy patungkol dito, subalit yung kanyang katahimikan ay binulabog ng iba't ibang mga akusasyon na kesyo'y nagkakaroon daw ng lamat ang kanilang relasyon ng kanyang asawa. Subalit sa isang kumpirmasyon galing kay Andrew Wiggins, kanyang sinabi na ito'y para lang din sa kanyang pamilya. Alam nating lahat na kanyang inaalagaan lamang itong kanyang tatay. Nakakalungkot lang isipin na sa murang edad ito'y pumanaw na. Pero gayon pa man, sa positibong naratibo, ito'y nakabuti na rin upang siya'y makapaghinga na. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.